Ba't di ka nasagot sa tawag?
Latero. Ngayon,
Ba't di ka nasagot sa tawag? Ba't di ka nasagot?
Malamang, nauwi, nakapokus ako sa daan eh.
Sumagot ka ko.
Oo, ano, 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 nagagalit ka na naman, oh.
sabi kasi sa lit,
Wala kwenta yung cellphone.
Nagagalit na naman, oh, nagagalit.
sabi kasi kanina sa latero, mukhang tanga to si, ano,
Latero, sino nagsabi maglalaro ko latero? Wala akong kilala doon.
mama mo, nagsabi sa akin. Sabi yung mama mo, parang ano eh.
Sabi niya daw kasi latero eh.
Latero. Ano gagawin nila dun eh? Wala yung ano ng ano dun, magulo. Hindi naman ito, napansin ko. Latero ko latero, di naman pala.
Sabi niya kanina sa akin, kaya nanghingi ng pamasahe yan.
Ano lang, parang ang bungol.
Yeah.
Kilala natin kay Monik.
Gabi, naglalaro.
Hmm.
Kadiri naman yan.
Anong kadiri? Ipin yan.
Saan ba nga banda yan? Saan mo yan banda na?
Dito yan sa gitna eh.
Yung ginagalaw mo nga, saan yun?
Yan yan, gagalaw na rin ano. Natanggal na kusa. Kusa natatanggal talaga yan. Kasi ano ko, yun na nga, ang kulit mo, hindi pa yun, bagang yun, mahirap yun.
Hindi, yung sige mong gano'n, no? Ginaganon ganon. Ano to?
Hindi ka natin yun.
Parang tanga naman kasi ng baboy. Baboy, tanga na.
<laughs> Bakit ako? Palitan natin ipin mo. Aka na. Papalitan natin. <laughs> Papalitan natin ipin mo.
Ko po.
Papalitan na. Lo. Ano na. Ayan, ayan. Saan nila?
Hindi yan, yung ginagalaw mo talaga lagi. Yun kinak...
Dito sa gilid bagang yun. Bibili.
Ay, ano? Ano?
Kulit tete.
Ha?